Ang kailangan, magtiis ka sa tukso. Kahit na yung tukso, one inch lang ang layo sa'yo, pwede rin yun, magtiis ka lang. Di ba yun ang nakasulat? one dose ng Santiago.
Mapalad ang taong nagtitiis ng tukso.
Habang marami ang tukso, mas mapalad ka. Kailan? Kung titiisin mo. Ang ibig sabihin nun, kaya maraming tukso sa paligid mo, gustong-gusto kang makuha ni Satanas. Ibig sabihin nun, meron kang potensyal na ikaw ay sa Diyos, kaya dumadami ang tukso para madala ka ni Satanas. Kaya sabi naman ng Diyos, mapalad ka kung magtitiis ka ng tukso. Bakit mapalad ka pag titiisin mo? Tuloy, Sis Luz.
Sapagkat pagkasubok sa kanya, siya'y tatanggap ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga nagsisiibig sa kanya.
Yun ang magiging daan para maligtas ka eh. Bawat tuksong matiis mo, parang isang kapirasong ginto, kapirasong brilyante, diamante, nagagawa ng putong, yung korona ng buhay para sa'yo. Sapagkat siya'y tatanggap ng putong ng buhay pagka nasubok siya, na tinitiis niya yung tukso, eh yun eh, gagawa ng putong ng buhay para sa'yo. At pag dumadating ang tukso, ang tiwala nating magkakapatid kung talagang sa Diyos tayo, yung sinasabi sa unang Korinto ten trese,
Hindi dumating sa inyo ang anumang tukso, kundi yaong matitiis ng tao. Datapwat tapat ang Diyos na hindi niya itutulot na kayo'y tuksuhin ng higit sa inyong makakaya. Kundi kalakip din ng tukso ay gagawin naman ang paraan ng pag-ilag upang ito'y inyong matiis.
ang dadating lang naman na tukso sa'yo, kung ikaw ay lingkod ng Diyos, yung tuksong matitiis mo. Kaya pag sinabi mo, hindi ko matiis eh. Ah, ginagawa mo sinungaling ang Diyos pagka ganon. Kasi hindi papayag ang Diyos na dumating yung tukso higit sa iyong matitiis. At kaalinsabay nung pagdating ng tukso, dadating din naman ang paraan ng pag-ilag. Gagawa ang Diyos ng way out or escape out. Makikita mo yung exit. Di ba ganon? Makikita mo yung exit, malaki. Ayun ang exit. Kaya lang yung iba, nakikita yung exit, nagbubulag-bulagan sa exit dahil masarap yung tukso. Ang tukso kasi masarap eh.
Hindi naman manunukso si Satanas. Halimbawa, babae, ipapanukso sa'yo yung kamukha ni Menggay, tapos eh, tadtad ng tigyawat mabaho hininga, eh, hindi gagamitin sa'yo yon. Ang gagamitin sa'yo, mabango, sexy, mga magandang ngumiti, maganda ang mata, yun ang gagamitin sa'yo. Pero matitiis mo yon. Knowing na anak ka ng Diyos, tinutukso ka lang ng kaaway para ka makuha. Pag alam mo yon, magkakaroon ka ng determination na labanan yung tukso.